Sa mga trending posts sa social media, wala daw yayaman sa regular na 8 to 5 jobs. Ibig sabihin, kung mananatiling empleyado, tila mahirap daw umasenso. E papaano nga ba asenso? Isang solusyon na dito ang pagnenegosyo. Kaya't kung may mga natira pa sa iyong napamaskuhan o sa Christmas bonus, o di kaya gusto mo magsimula ng negosyo sa 2024, pero walang ideya kung paano ito sisimulan, pag-usapan natin ang mga basics sa pagsisimula ng negosyo para tuluyang makamit ang pinakaasam nating financial freedom.
At upang bigyan po tayo ng tips and advice, makakasama po natin live sa studio ang financial advisor na si Ms. Rox Velasco. Good morning, Ms. Rox, and welcome to RSP.
Hi, good morning.
Good morning. Kapag holiday season kasi, maraming pera yung mga tao. Feeling generous yung iba. Gastos doon, gastos dito.
Totoo.
Kaya naman talagang may mga pagkakataon na hindi maiiwasan ng mapagastos. Eh, paano ba natin maiiwasan, Miss Rox, yung mapagastos o masaid ngayong holiday season?
Yes, syempre napaka-importante. Syempre nare-receive natin ang 13th month pay ng December. So eto na po yung magandang opportunity po para mag-invest po sa insurance.
Okay.
Ayan.
Okay, isa sa pinaka-effective nga na paraan upang mapalago itong Christmas bonus, syempre yung mga pamaskong natanggap natin, ano, Miss Rox, ay magtayo rin ng negosyo, no? At mag-invest. Ano ba yung mga patok na negosyo at saka tingin mong magandang investment pa this coming 2024?
Ayun po, pwede po natin mapalago yung ating pera. So mag-invest po tayo sa insurance. From there, mag-isip po tayo kung anong negosyo. Syempre, importante, passion. Pag magtatayo ka ng negosyo, turn your passion into business. And napaka-importante rin po na sundin natin ang 50-30-20 budget rule.
Okay.
50% wherein doon natin ia-allot yung mga needs natin.
Mhm.
30% sa ating wants, and 20% sa savings, insurance, and investment.
Ayun. So you see yung 50, 30, 20, <clears throat> excuse me, this has been used by many Filipinos, no, when it comes to saving. Pero marami talaga yung mga gusto magnegosyo, they just don't know how to start. So sa mga aspiring entrepreneurs natin, sa mga gusto magsimula ng negosyo, what could be the tips and advice na pwede natin bigay sa kanila?
Syempre, dapat hands-on tayo.
Okay.
Mag-aalat tayo ng time for that. Kasi syempre, dapat alamin din natin ano ba po talaga yung gusto natin. Kasi if you love what you do, parang hindi ka nagtatrabaho. Kasi I run my own business and turning 10 years na this January.
Mhm.
So, kasi gusto ko yung ginagawa ko, parang hindi ako nagtatrabaho.
Okay.
Very light lang.
Kumbaga may stress man, it's a good stress, oo.
Okay, dun sa mga magsisimula ng negosyo, syempre hindi mawawala dyan yung issue ng pag-handle ng finances, ano?
Okey.
Pag-manage ng kanilang pera, ng kanilang pondo. Ano yung magbibigay mong tips sa kanila regarding this matter?
Siyempre dapat talaga yung in and out ng pera, dapat minomonitor po natin talaga yan.
Mhm.
And talagang pag-iisipan nyo, saan nyo ia-allot po talaga yung pagkakagastusan nyo. And savings po talaga, napaka-importante.
Okey, ano kaya rason bakit ang mga Pilipino is because they are holding money ay minsan nga wala pa yung pera, iniisip na agad nila yung expenses nila, eh.
Nagagastos na.
Parang wala pa siya pero parang paalis na agad yung pera. Why is it Filipinos who have that kind of mindset?
Siguro hindi nila natatrack talaga magkano ba talaga yung pumapasok sa kanilang income. So pag may pumasok sa kanila, hindi nila nababudget na may babayaran silang ganito. So kung ano yung gusto nila, yun talaga yung napagtutuunan nila ng pansin. So dyan talaga pumapasok yung 50, 30, 20 budgeting.
Okey.
Eto naman sa usapang utang, kasi marami rin sa atin, yan ang kumbaga pinoproblema eh, no?
Oo.
Na papaano mababayaran yung utang. Ano ba ang tingin mong magandang gawin sa mga debts natin para mabayaran natin siya pautay-utay, ika nga?
Mhm.
Yun po, magtatabi po talaga tayo. Alamin natin magkano po yung pumapasok sa ating pera. I-save na natin yung pambayad natin ng utang. Sa mga wants natin, medyo bawas-bawasan po natin. Yun lang po, talagang magbabudget po talaga. In and out po ng pera, yun. Alamin po talaga natin.
Okey, kasi sa mga Filipino hindi pa masyadong pamilyar o hindi nila naiisip na magkaroon din ng insurance. So, why is it really important to have this kind of investment or necessity?
Investment.
Siyempre, pinaghahandaan po natin yung life uncertainties like yung pagkakasakit. Lahat po, dadaan po tayo dyan. Death. At saka ang insurance is importante po kasi para sa mahal natin po ito sa buhay, yung mga maiiwan po natin. Yun po.
Papaano ba nagwo-work ang insurance para sa kaalaman ng ating mga ka-RSP?
Yun po, marami pong gamit po talaga ang insurance. Meron po kaming pamana na tinatawag din. So ika-6th year pa lang po ng policy is may matatanggap na po. Unlike po sa ibang policy na upon death lang. So eto po, magagamit po natin sa tuition fee.
Actually, uso na yan, eh, sa maraming mga companies, eh, oo.
Yes. Yun po yung mabenta po sa amin ngayon talaga. Kasi buhay ka pa, ma-enjoy mo yung pinagkakakitaan mo, yung bunga nung pinag-iipunan mo.
Okay, so in order for us to attain financial freedom, what could be our advice to our RSPs?
Investment po talaga. Mag-invest po tayo sa insurance kasi hindi po natin maiiwasan magkasakit.
Mhm.
Lahat po tayo dadaan po talaga sa mga life uncertainties po. So, eto po yung pagta-transfer po ng risk.
Mhm.
No, in case po mangyari po sa atin to, biglaan po kasi to, hindi natin masabi kung kailan. At least ready po tayo. At saka yung hinuhulog po natin pa konti-konti, savings na po yun kasi in time, mas malaki po yung makukuha natin.
Ayun. Kumbaga long term ka mag-isip eh,
Yes.
Oo.
pagka ganito yung mga pinag-iinvestan mo. Well, maraming salamat Miss Rox, sa mga ibinahagi mo sa aming mga tips para ma-attain ika nga itong financial freedom at mas maging, kumbaga, maraming pang mga biyaya financially ang dumating sa atin sa taong 2024.
Ayun.
Thank you very much, Miss Rox Velasco, and Happy New Year
Thank you. Thank you very much. Happy
Happy New
po sa inyo.
New Year po.
Year.